Sabihin mo, mahal kita. No? Tapos after nun, sabi, yung GCash ko ito ha. <laughs> Kasi pagdating ng... Sa bawat yugto ng buhay, may mga pagkakataong akala natin may bukas pa. Pero pagdating ng bukas, huli na pala. Ito ang kwento ng dalawang matalik na magkaibigan na muling nagtagpo, dala ng mabigat na alaala ng mga panahong di na nila maibabalik. Ang ating unang tagpo ay pinamagatang Reunited. Yan, after years. So habang nagkakape sila, grabe Lisa, ilang taon na rin pala mula nung huli tayong nagkita. Parang kahapon lang mga bata pa tayo. Puno ng plano at pangarap.
Coffee cheers! Oo nga, Ben. Ay, singit, no? Coffee Tea on Me by Diva Gia.
Yes. Nakakatuwa naman, Lisa, pinanonood mo pala si Diva.
Ma'am Gia. Oo naman. Absent lang siya ngayon.
Napakagaling na. Yes. Napapanood ko yan, nagsusumba.
Oo nga, Ben. Oo nga. At sa Okada na siya ngayon. Social na siya ngayon.
Yes.
Level up.
Mm-hmm.
Pero alam mo, Ben, ayan oh, singkwenta mahigit na tayo pareho. <laughs> Di ba?
<laughs>
Susme. Tumatanda na.
Nan mo nga naman.
Pero parang may mga bagay pa ring mabigat sa dibdib.
Naku, tama ka dyan. Alam mo, minsan, pag uh, mag-isa ako, nag-iisip ako, saan napunta yung mga oras at panahon ko noon? Lahat sa trabaho, trabaho, trabaho. Nag-amoy lupa na ako sa kakatrabaho. Hindi ko man lang nakasama ng matagal sina mama at papa bago sila kinuha.
Ah. Nako, nakaka-relate ako, Ben.
Oh?
Ay, pagod na pagod na pagod na pagod na pagod. Sa akin naman, well, yung sa asawa ko, naging sobrang abala ako sa mga anak ko ba? Sa bahay, sa kung ano-ano. Hanggang sa hindi ko napansin, lumalamig na pala kaming dalawa.
Oh.
Parang, parang magka-boardmate na lang na nasa iisang bubong.
Akala ko kung anong panlalamig ang nangyari sa inyo.
Hindi, buhay pa, buhay pa.
Oo, eh, naisip ko tuloy yung mga nangyari sa baha, no? May ghost pala itong kausap ko. Ganun pala talaga. Kala mo okay lang. Kasi normal na, sanay ka na. Pero alam mo, isang araw na lang magugulat ka, Liza. Bigla mong marirealize, wala ka na pala sa piling ng mga taong dapat mong pinahahalagahan.
Mhm. Mismo. Oh, Oo nga, Ben, di ba? Ah, relate na relate talaga ako dyan sa'yo. Kasi alam mo yung pag dumating na yung realization na ganito, no? Wala ka nang magagawa kundi umiyak at, at tanggapin na, nahuli na ang lahat.
Oo, huwag ka nang umiyak, Liza. Inumin na natin tong kape at lumalamig na.
Eh, ah, nakakaiyak naman talaga, no? Sobrang nakakasad, no?
Yes.
Pag naalala natin yung nakaraan, no?
Hmm, pakiramdaman natin yung pagaspas ng hangin. Napakasarap, no?
Okay, let's just enjoy the company.
At uh, sa pagbabalik tanaw nila, no, sa kanilang mga uh, pinagdaanan sa buhay, ay nagpatuloy pa ang kanilang uh, pagkikita. Naalala ko pa dati, Liza, tuwing tinatawag ako ng papa, sabayan ko siya magkape sa terrace. Lagi kong sinasabi, mamaya na pa, may meeting pa ako. Pero yung mamaya na yun, naging wala na. Hanggang sa isang araw, wala na siya. Hindi ko man lang nasabi kung gaano ko siya kamahal.
Man, ramdam ko yan. Kasi ako rin. Noong sinabi ko, sinabi, sinabi ng asawa ko na pagod na siya. Ang sagot ko na lang, pagod din ako. Wala man lang ako nagawa para pigilan siyang umalis. Ang sakit isipin na minsan pinakawalan mo siya. Yung taong handa namang marinig na mahal mo pa siya.
Ito, ito ang panyo, oh. Punasan mo yung luha mo.
Thank you, thank you, Ben.
Iiyak, ilabas mo lang yan, Liza, okay?
Salamat, salamat sa company mo, Ben.
Oo. Alam mo, minsan naiisip ko rin, bakit ganun? Bakit parang kailangan pa nating mawalan bago natin matutunang pahalagahan ang mga mahal natin sa buhay? Ay.
Well, siguro kasi ano, Ben, um, tinuturuan din tayo ng buhay na wag bang magmadali sa mga sa mga bagay na walang halaga at yung huwag ipagpaliban ang mga mahalaga.
Lumaon ang patuloy na pag-uusap nila, no? At ang uh, talagang uh, lumalakas na yung palo ng dagat sa dalampasigan. Minsan, gusto kong bumalik sa nakaraan, Liza. Yung uh, sandali lang,
Ah.
Mhm.
Para masabi sa mama ko, Ma, salamat sa lahat. Para lang marinig ulit ang boses ng tatay ko. Pero, wala na eh. Ano pa magagawa natin? Puro sa hangin na lang tong naiisip natin. Naiisip ko.
Mm, ako rin, alam mo. Isip ko sana maibalik ko yung, yung gabi na bago siya umalis. Sana iyakap ko siya ng mas mahigpit. Sana sinabi kong mahal ko siya kahit pagod ako. Pero, Ben, wala na rin akong magagawa kundi tanggapin. Wala na sana na maibabalik.
Tama ka. Wala na nga. Pero siguro, pag may natitira pa rin ngayon, ngayon na kaya pa nating bumawi, kahit papaano, sa mga taong nandito pa, Lisa, nandito ako.
Mm-hmm. Okay. Okay, okay, Ben. Kasi baka bukas, no? Sila naman ang wala. Ang bilis talaga ng panahon. Parang kahapon lang, mga bata pa tayo. Ngayon, puro alaala na lang ang hawak natin.
Ay, oh. Alam mo, Lisa, natutunan ko ang tunay na sukatan ng buhay, hindi kung gaano karami ang naabot mo, kundi gaano karaming puso ang minahal mo ng totoo.
Tama ka dyan. At kung minsan, ang pinakamagandang regalo na pwede nating ibigay sa sarili natin ay yung tinatawag na kapatawaran para sa mga pagkukulang, sa mga nasayang na oras.
Napakasarap naman itong ating kwentuhan, ano? Talagang, at lalo na itong kape na iniinom natin.
Mm.
Siguro, yun na rin ang daan ng dahilan kung bakit tayo nagkita ulit ngayon, no? Para magkaroon tayo ng pagkakataong alalahanin na hindi pa tapos ang lahat.
Yes, Ben. Thank you. Thank you sa coffee, Ben. Thank you sa treat mo. Hindi man natin mababago ang kahapon, pero pwede pa nating ayusin ang ngayon.
Uy, Liza, hindi lang to kape ha. Meron pa parating na in-order akong ano, Braso de Mercedes.
French toast, gusto ko din.
Ah, oh, papadagdag natin yung kaya. Waiter!
Promise.
Ayan. Pero,
Yes, sir.
ah, padagdag nga ako ng ano, ng uh, French toast.
Right away, sir.
Okay. Sige. At uh, alam mo, Liza, yung magmahal ng may kababaang loob, no? Yaan ang parati sa ating tinuturo ng may kapal, no? Hindi dahil kailangan, kundi dahil natutunan na natin kung gaano kahalaga ang oras at mga tao sa buhay natin. Pero wag din natin kakalimutan na tignan ang ating sarili, no? Kaya, salamat.
Maraming salamat, Ben. Salamat.
Salamat sa pagpapaunlak mo sa aking uh, dinner invitation.
Ay, salamat. At naibsan na talaga ang aking pakiramdam. At magkita tayong muli, Ben.
Sige. At uh, uh, mag-add tayo sa ating mga Facebook, no?
Okay. Sige. Oo, kasi flight ko na rin tomorrow. Kaya sinikap ko lang talaga na makipagkita sa'yo dahil nga sa ikaw ang best friend ko at kababata ko.
Sige.
At alam ko na ma maiintindihan mo yung aking mga, alam mo na, mga ganitong pakiramdam na akala ko wala nang kasagutan sa aking mga problemang ganito na minsan na ano ka eh, mag-isa ka lang.
Yes. Mm.
Parang sinisisi mo ang sarili mo, pero talaga, Ben, you are such a blessing to me na nagkita tayong muli. Hanggang sa muli, kaibigan.
Mm-hmm. Yes. At salamat din, Lisa, dahil uh, uh, napagaang mo rin ang dinalala ko. At least, aalis ka ng bansa na magaang din ang pakiramdam mo. At uh, ako'y naririto lang, maghihintay sa pagbabalik mo para magkape tayo uli.
Oh, thank you very much.
Mm-hmm.
Bye for now.
Hi! Ayan. No? Natapos din yung kanilang... Actually, hindi dapat kababata ang tawag na sa isa't isa. Katatanda. <laughs> Kasi, tapos na yung kabataan nila yung katatanda.
Expired na ba?
Expired na.
<laughs> Nag-expired pala yung...
Uh, pero hindi, they're still just half of their, halfway through their beautiful lives ahead. So, mga natin ang uh, baka magpadala uh, ulit ng sulat itong si Ben at Liza at uh, ma-update, no? Mm-hmm. So, um, Mga ka-nightcap, napakasakit pero napakagandang paalala ng kwento ni na Ben at Liza, ano? Totoong minsan huli na natin ma-realize na ang halaga ng oras na dapat nating ini-spend sa mga tao at ang pag-ibig na pwede nating ibuhos, no? Habang tayo'y humihinga, laging may pag-asa. To, uh, isang punto, no? Uh, punto vista.
Punto de vista.
Um, huwag maghintay ng bukas, no? Para magpahayag ng pagmamahal, no? Sabi, minsan dahil sa sobrang uh, uh, familiarity natin, akala natin automatic na yun. Alam na niya yan. Hindi na kailangan sabihin. Diba? Ganyan tayo eh. Pero iba, ibang pakiramdam pag sinabi mo pala yun yung term na mahal kita, salamat, patawad, no? I-utter mo yung words. Huwag mo sabihin automatic nararamdaman ng kabila yan ng kausap mo dahil mahal ka niya. Then you're becoming selfish, no? Nakasentro ka lang sa sarili mo. Minsan, isang araw lang ang pagitan na may oras pa at mamaya wala na pala. Napakabilis. Ikalawang punto de vista, ang presensya ay higit sa kahit anong regalo. Ang oras na ibinibigay mo, yan ang tunay na sukatan ng pagmamahal. Hindi mo kailangan maging perpekto. Ang kailangan mo lang maging presente or dapat nandun ka. No? Pangatlo, ang pagsisisi ay hindi katapusan. Ito ay puntong maaalala mo na pagka mayroon pang pagkakataon para bumawi, no? So, wag mong sabihin, wala na, huli na ang lahat. Hindi, may mga buhay pang tao. Make them feel how they should feel, be feeling with your, with your love, di ba? Gumising ka, magpatawad ka, at kung nanggaling ka sa isang uh, uh, naunsyaming pagmamahal, magmahal ka uli. Napakasarap ng feeling na nagmamahal, di ba?
Oo naman.
Yung butterflies sa iyong uh, ano, tiyan, lagi mong mararamdaman yan, no?
Tiyan.
Maliban sa pag talagang nagdudumi ka. Huwag kalimutang patawarin ang sarili. Isa yan, no, na dapat din nating aalalahanin. Kasi kaya hindi tayo makapagpatawad ng iba, yung pala, ang dami nating kasalanan sa sarili natin, kaya hindi tayo makamove on. Minsan, pinakamahirap palayain eh yung hindi ang ibang tao, kung hindi yung sarili mo, hindi mo mapalaya sa sobrang dami ng burden, ng baggage mo, no? I- i- ilan yan? forty-five yan na luggage bag na puno ng forty-five million pesos bawat isa. Ang bigat talaga niyan. Ay, teka, teka, mali, mali.
Ano?
Ayo, para yun naman sa mga nakakaramdam ng mga makonsensya naman kayo, no? Anyway, habang may buhay, may panahon pa para itama, no? Magmahal at magpasalamat. Walang edad ang pag-ibig. Hindi yan tumatanda, hindi yan uh, namamatay, no? There's no such thing as pag-ibig na binigay mo at sasabihin mo, akin na nga yung pag-ibig na binigay ko sa'yo. twenty-five pag-ibig yan, ibalik mo, no? At walang hangganan yan, no? Tuloy-tuloy may pag-asa parati. Ganyan. No? Napakasarap naman ng feeling na talagang uh, nagmamahal ka, no? At uh, syempre, sa dulo, hindi pera, no? Hindi tagumpay, hindi yung plinander mo, kung hindi yung mga alaala ng pagmamahal ang dadalhin natin, di ba? Yan lang naman yung magiging esensya ng ikinabuhay mo sa buong taon, no? Hindi mo maaalala yung uh, forty-five million na isang bagahe na yan. Kaya habang may oras pa, yakapin mo yung mahal mo.
Ay.
Tawagin mo yung mga matagal mo nang hindi kinakausap. Sabihin mo, mahal kita. No? Tapos after nun, sabihin, yung GCash ko ito ha. <laughs> Kasi pagdating ng panahon, yan lang ang magpapasmile sa puso mo. Lalo na pag nakita mo yung pumasok sa GCash mo. <laughs> Ay!